Ayan, magandang gabi mga ka-welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan, kamusta po kayong lahat? Ayan, update lang mga Q dito po sa concert ng Elias J T V Band. Ngayong gabi mga Q, July nine, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules dito po sa Polomolok, yan, South Cotabato. Yan, Polomolok mga Q, Polomolok. Yan, hindi Pulomulok. Kanina <laughs> may nabasa na akong Pulomulok. So as of seven thirty P M mga Q, ganito na po yung lagay dito po ngayon sa Polomolok Gymnasium mga Q. Ayan, uh, medyo hindi pa siya puno mga Q ha. May ikot natin yung camera guys. Medyo hindi pa po siya puno. Ayan, may space pa sa mga gustong humabol. Gusto pong pumunta dito. Ayan, may mga space pa oh. Ayan, pwede pa naman kayong humabol guys. Ayan, huwag nyo nang hintayin yung nine P M mga Q. Kasi pag nine P M guys, punuan na po yan talaga. Ayan, sa mga oras na malapit nang uh, tumugtog ang Elias J T V Band. Ayan oh, may mga space pa mga Q dito po sa loob ng Polomolok, uh, South Cotabato Gymnasium mga Q. Kaya dalian nyo na guys. Punta na kayo dito mga Q habang may mga space pa, meron pa kayong mauupuan guys. Ayan sa harap, ayan yung harap mga Q, medyo punuan na rin guys kasi V I P o kasi sa harap mga Q. Ayan, may mga naka-reserve na po dyan mga Q. Kaya guys, habol na po kayo. Punta na po kayo. Ayan, dito po sa Polomolok, South Cotabato. Ayan, as of seven thirty P M yan mga Q ha, seven thirty. So ngayon po nasa eight na yata, baka yung iba guys nandun na rin. Yan, at punuan na rin yung mga space na yan nakikita nyo ngayon mga Q. Baka may mga nakaupo ni dyan mga <laughs> Q. Kaya pwede pa naman kayong humabol guys. Grabe, napakaganda ng venue mga Q. Yan, walang problema to mga Q. Kahit ulanin guys, walang problema. Kasi ayan, may bubong po siya mga Q. Kaya sitting pretty ho talaga yung mga tao dito. Ayan, may mga space pa sa harap mga Q. Ayan, sa mga gustong humabol. Di ko lang sure mga Q kung may mga nakaupo na dyan mga Q. Pero sa tingin ko, sa palagay ko mga Q, wala pa naman. Kaya pwede pa naman kayong humabol guys. Huwag nyo nang hintayin yung mga nine P M to ten P M. Kasi pag mga ganyang oras, baka hindi na kayo makapasok. Baka punuan na po talaga yung venue. Ito po ay while waiting po ka sa Elias J T V Band mga Q. So hindi pa natin alam kung anong oras sila lalabas mga Q. Kasi yung event mga Q, magsisimula po siya. Nagsimula po siya kanina seven P M. Pero hindi natin alam mga Q kung anong oras talaga lalabas ang Elias J T V Band. Ayan, so wala po tayong impormasyon dyan mga Q. Depende kasi mga Q, sabi po ng L G U kanina mga Q ng Polomolok, South Cotabato, depende pa kung anong oras po siya makakalabas mga Q. Pero target kasi nila ngayon mga Q, uh, lumabas po yung banda mga nine thirty P M yung kanilang target mga Q para uh, mag-start na pong uh, tumugtog ang Elias J T V Band. Ayan, abang-abang lang kayo mga Q dito po sa update natin sa ating uh, YouTube channel mga Q. I-follow nyo lang mga Q, i-subscribe nyo lang itong ating uh, YouTube channel para ma-notify ko yung mga Q kapag meron po tayong upload mamaya, mga update natin dito po sa Polomolok.
Ayan, ipagdasal lang natin mga Q na maging successful po yung uh, concert ngayon ng Elias J T V Band dito po sa Polomolok. Ayan, Polomolok, ayan, South Cotabato mga Q. So yun lang yan mga Q, maraming maraming salamat po. In-update ko lang kayo guys para may idea naman po kayo kung ano na po yung lagay dito po sa venue ngayon mga Q, sa Polomolok South Cotabato mga Q. So ayan, may mga space pa guys, pwede pa naman kayong humabol. Yan, kung mapapanood nyo to, yung video na to, ayan o, ayan, kita nyo naman. Ang laki po pala mga Q. Akala ko kanina mga Q maliit po siya. Ayan, pero malaki pala oh. Ayan, hanggang doon sa pinakadulo pwede pa naman. Mas maganda nga doon sa dulo mga Q. Oh. Ayan, mukhang kitang-kita talaga si Elias J T V doon mga Q sa bandang dulo. Kaso nga lang mga Q, ah, sabi ko kanina, kung medyo huli na talaga kayo guys, ah, medyo malayo na kayo guys. Kaya kung mag-live kayo, ayan, gusto nyo kumuha ng video, medyo uh, blur na siguro kasi napakalayo na po. Kasi kung dapat kanina pa kayo guys, doon sana kayo sa medyo unahan banda. Ayan, sa may mga upuan na yon sa harap mismo ng uh, stage kung saan magpe-perform sila si Elias J T V mga Q. Pero kung medyo paggabi na po kayo, mga ganitong oras na po, medyo malayo na siguro kayo mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mali lang mga Q, in-update ko lang po kayo sa lagay ngayong uh, seven thirty p m dito po sa Polomolok, ayan, South Cotabato mga Q. Kasi dito po ngayon yung concert ng Elias J T V Band, July nine, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules mga ka-Q. So yun lang guys, abang-abang lang kayo guys sa mga update natin ha mamaya. At kung pwede po, i-subscribe nyo na lang po kaagad ang aking YouTube channel para ma-notify po kayo mga Q uh, sa update natin mamaya. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo mga kayo. Habol po kayo guys, punta na, punta na po kayo dito sa venue ngayon.